Wow, kulay-kulay. Ang saya. Ang saya. Mabuhay. Madlang people. Ito ang adventure na tinatawag. Sasakay ka ng bangka. Pupunta ka ng ilog. Tatawid ka. Ay, sa Ruby Construction.
Kaya andito kami sa papuntang Secret River mga kabayan. Kung makita nyo, ang daming tao ngayon kasi holiday. Ayun. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga kabayan. Dito kami sa Wawa Dam. O yan, ito kung makita nyo ang Wawa Dam, napakalakas ng tubig ngayon mga kabayan. Oh. Grabe. Dati may mga kubo dyan mga kabayan, pero ngayon wala na. Kasi malakas na yung tubig, na wash out lahat yung ano dito, mga kubo, o mga cottage. Ayan. Ayan, ang daming ano ngayon, mga turista mga kabayan. Oh. Ito yung mga babae natin. Ayan. Ayan. Grabe, ang lakas yung tubig ngayon mga kabayan dito sa Wawa Dam. Oh. Ayan. Pasok naman tayo dito sa ano, butas itong bato na to. Ayan. Oh, kung makikita nyo mga kabayan, no? Grabe, ang lakas ng tubig. Ito, papasok tayo dito. Ang daming ano dito pumupunta mga turista. Oh. Makikita nyo, oh, parang butas lang ito mga kabayan, binutas nila ito. Itong bato. Ginawang daan, no? Ayan.
Oo. Mga kabayan, ang dami tayong nakakasabay mga kabayan na ano.
Mga turista.
Ewan ko lang kung saan sila pupunta, mga falls.
From all over the world.
Ayan. Oh, may nakatayo na dito. Dati wala dito, brad, oh.
Oh, ayan.
Ayan.
Yan sa
Ito, ano, mayroong nang tinayo dito. Laging ano yan, ditong ano, tubig na to dito. Kailangan pumunta ka sa mga falls. Oh, doon sa Secret River sa kabila.
Tarugo Falls.
Oh, Tarugo Falls.
Hindi Tarugo ah.
Doon kami pupunta sa ano, mga falls.
Tarugo. Tarugo Falls.
Ayun. Ang daming ano mga kabayan na nakakasabay natin. Ano, turista. Ayan.
Bye bye love.
Ito oh, tingnan niyo, hindi naman hindi sila natatakot oh. Yung bato, oh, yan mga kabayan.
Dito sa Rodriguez Rizal.
Ayan, pag pumunta kayo dito sa Wawa Dam mga kabayan, ang daming bilihan ng souvenir. Ayan oh.
Tara, let's go.
Ayan, what's up, what's up.
Mamaya, tayo ng bangka.
Ayan mga kabayan, dito na kami, sasakay kami ng bangka. Papunta kami ng Secret River. Ay, siya. Punta kami ng ano, Secret River. O, sasabay lang kami dito sa ano, mga turista. Ayan, malaki yung ano.
Ito ba mga kadeo? Ito, tayo ng bangka.
Dito, dito daw, dito.
Ito mga kasabay natin, oh.
Ay, ito mga kasabay namin mga kabayan. Shout out sa inyong lahat.
River. Ali, ang pamasahe sa bangka, 30 pesos.
Ingat.
Ayan. Pero sana mag-TikTok dito. Mamaya mag-TikTok tayo dyan mamaya.
Oh, yan.
Sarap mag-TikTok dito. Yung gitna.
<laughs>
Mamaya mag-TikTok ako dyan mamaya. Ayan, mamaya. Ayan, sa dito, ayan. Marami tayong mga kasabay dito mga kadehop. Ayan, mga ano, isang grupo sila.
Ayan.
Isang pamilya. Nag-adventure sila.
Isang pamilya. Pupunta na Secret River.
Secret River ba sila?
Ayan mga kabayan. Oo.
30 lang pamasahe daw eh.
Ganda. O, nagbago pala yung ano.
So, bali kasabay pala natin mga to sa Secret River.
Oh, ito mga kasabay namin mga kabayan.
Okay mga kadehop, balikan ko na pag nandito. Wow, my gulay! Ang saya! Ang saya!
Ay, madlang people! Long adventure na tinatawag. Sasakay ka ng bangka, pupunta ka ng ilog, tatawid ka. Ayan, Karubi Boat Club.
Kaya andito kami sa papuntang Secret River mga kabayan. Kung makita nyo, ang daming tao ngayon kasi holiday. Ayun.
Wala pa kinabdab, one video.
But 30 minutes.
Bro, alas 9 na bro.
Ano na?
Wala, makatawid tayo ng alas 10.
Ano na?
Wala, nandun na tayo alas 10. Sa ano, Secret River para ano tayo, makaka-trekking pa tayo. Hahanapin pa natin. Hahanapin pa natin.